Hello, shoutout mga kakulba. Ngayon mga kakulba, mag-ano tayo. Magandang araw sa lahat. Ngayon mga kakulba, magluto tayo ng munggo ngayon. Munggo, tapos lagyan natin ng baboy. Simple lang tong ano, wala lang siyang pang yung magandang special na lahok, pero magagawa tayo. Magmunggo tayo ngayon. Ito, pakita ko sa inyo yung mga rekado, yung mga gagamitin natin. Paano magluto ng simpleng munggo lang. Pang-ulam lang mga kakulba. Ayan, oh. Depende naman sa inyo kung anong gawin ninyo. Pasarapan pa nyo ng husto. Pero sa akin, ganito, pakita ko lang sa inyo mga kakulba kung paano ako magluto ng munggo. Munggo. Tingnan natin mga kakulba.
So ayan na mga kakulba, yung ating lulutuin ngayon, munggo. Yan. So wala nang iba mga kakulba. Ayan. Mayroon tayong kunting luya. Ayan, mayroon tayong luya. Tapos sibuyas. Ayan, yung munggo, kunting munggo. Tapos yung pork cube. Tapos may baboy tayo mga kakulba. Tapos pichay. Ayan, binili ko yan. Fresh na fresh yan mga kakulba. At saka mga kakulba, nagdagdag din pala ako ng malunggay. Ayan, may malunggay pa pala yan. So itong baboy na natin mga kakulba, hugasan muna natin ng maayos. Kasi alam niyo naman na hindi natin alam kung malinis ba ito. Pero alam ko sobrang linis ito. So para makasigurado tayo, linisin natin ng maayos. Tapos pagkatapos natin na mahugasan yan, siguraduhin na natin na talagang malinis natin ng maayos kasi hindi natin alam mga kakulba kung saan galing yung mga karne na napadala dito. Pagkatapos niyan mga kakulba, pakuluan natin. Ayan, pinapakuluan ko yan mga kakulba para matanggal yung mga amoy-amoy niya at saka yung mga unang nakadikit dyan kasi nga gawa ng yan ay frozen mga kakulba. So yan ang style ko. Pinapakuluan ko muna yan, mamanok man yan o baboy yan o baka, pinapakuluan ko muna. So takpan na natin para pag kumulo, okay na yan. Yan. Pagkatapos na, ang munggo natin, o ipakuluan din natin yung munggo mga kakulba. Pagkakulo nun mamaya, ilipat natin yung munggo doon para sabay na yan silang lumambot mga kakulba. So ito na nga pala mga kakulba, nahugasan na natin yung ating pichay. Hiniwalay natin o i-separate natin yung kanyang matigas na parte. Yan, bago natin ilagay mamaya. Unahin natin yung matitigas.
So ayan na mga kakulba, kulong-kulo na, hinalo ko na mga kakulba yung munggo sa karne. Nilagay ko na rin yung sibuyas at saka luya mga kulba. Hayaan na lang natin lumambot sila parehas. Sabay-sabay silang lumambot mga kakulba. Oh, takpan natin at magantay lang tayo na maluto sila at lumambot. So ayan na nga mga kakulba, tingnan ninyo, sobrang kulong-kulo na siya. Oh, ayan, tinikman ko na rin siya kakulba, mga kakulba, at saka malambot na siya. Ang munggo ay bumitak na, durog na rin yung munggo. At saka yung karne mga kulba, ano na rin, malambot na. Gawa nung sabay sila at saka nalalasahan ko yung luya. Kasi nalalaga yung luya, mas masarap pag nalaga. O di ba, takpan natin muna ulit. So ayan na nga, pagkalipas ng ilang minuto mga kakulba, tiningnan ko medyo ano na, okay na siya mga kakulba. So nilagay ko na yung mga matigas na parte ng pitsay mga kakulba para mauna siyang maluto. Pagkatapos ay nilagay ko na rin yung pork cube natin mga kakulba para lumasa sa ng husto at malasahan natin. So hintayin na lang natin maluto yung matigas na pitsay na yan. Titingnan natin, tatakpan muna natin mga kakulba.
So ayan na nga mga kakulba, pagkalipas ng 3 minuto mga kakulba, tiningnan ko, tinikman ko at masarap na sarap, sarap na sarap na mga kakulba. Malambot na rin yung pitsay, yung punuan ng pitsay. So nilagay ko na yung dahon, parang napasobra ata yung dahon ko mga kakulba. Pero mas maganda yan mga kakulba kasi masarap kasi yan, favorite ko kasi yan. Kaya okay lang kung maganda. Nasa sa inyo din mga kakulba kung gaano kadami ang ilagay ninyo. Sa akin kasi napasobra yung bili ko. Pero gusto ko yan mga kakulba dahil favorite ko kasi yan. Oh, sarap na. Oh, di ba? Nilagay na natin mga kakulba. Tapos takpan na lang natin mga kakulba para lumambot siya. Palipasin natin mga 2 minuto mga kakulba. At ayan na nga mga kakulba, aba tingnan ninyo mga kakulba, talaga masarap. Nilagay ko na yung malunggay mga kakulba. Grabe ang kulo niya, at saka ang bango mga kakulba. Sa tingin ko eh mapapadami ako ng kain mamaya nito. Kasi amoy pa lang mga kakulba, ulam na. Ayan, nilagay ko na yung malunggay, diniin-diin natin konti para mabaon siya sa sabaw mga kakulba. Tingnan nyo mga ano niya, mga tilamsik niya mga kakulba. Ang sarap. O, medyo malapot-lapot siya mga kakulba. Mapadami tayo mamaya. Masisira na naman ang diet natin ito mga kakulba. So ayan na nga mga kakulba, lutong-luto na ang ating munggo mga kakulba. Talagang makikita mo naman sa sobrang sarap mga kakulba, masisira na naman ang diet natin. Maraming salamat mga kakulba. Please subscribe and like the videos. Maraming salamat kulba. Maraming maraming salamat. Bye!